Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre tutok na po rito sa ating mga vlog at welcome to our vlog mga kalaki. Alam niyo po ba na napakadami na po naming napanalo sa aming vlog? Palakpakan naman dyan, maraming salamat po mga kalaki sa mga nagtitiwala po sa mga lucky numbers namin. Maraming maraming salamat po. Ops, nakakalungkot din kasi marami din pong hindi po nananalo pa sa mga lucky numbers namin. Hindi naman po tayo nagsisinungaling, pero ang importante po, marami po tayong napapanalo at natutulungan mga kalaki dahil sa mga lucky numbers yan namin ni Lola Carmen. Ito po ay wala lang pong pilitan. Pag nagustuhan mo at napanood mo, itaya mo yan, okay lang po mga kalaki. Pwede yan sa S T L, sa Lotto, sa National, sa abroad mga kalaki, sa wedding, pwede po ang mga lucky numbers namin. Kaya kung isa ka sa mga hindi pa nananalo, subukan mo ang lucky numbers namin, baka dito, dito manalo ka mga kalaki. Okay? Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ibibigay ko na po ngayon tanghali po ang ating mga lucky numbers na masuswerte, mga tips at mga ideas na magaganda mga kalaki. Kaya tutok na. Ito na po ang mga lucky numbers namin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. At eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Abay, umpisahan po natin ang mga lucky numbers natin sa ten digit lucky numbers abroad. Eto na po mga kalaki. Number twenty-eight, number thirty-nine, number fifty-one, number fifty-seven, number thirty-five, number sixty-three, number forty-six, number twenty, number seventeen, at number forty-eight. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers. At isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers natin ay number fifteen, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-seven, number forty, number eleven, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang ating seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number eighteen, number six, number thirty-six, number twenty-two, number twenty-five, number ten, at number eleven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Eto na po. Number two, number thirteen, number twenty-four, number twelve, number eight, at number twenty.
At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number five, number three, number one, number seven, number seven, at number four. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad po. Ito na po ang mga five digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na agad-agad. Ito na po, number sixteen, number twenty-five, number thirty-three, number twenty-four, at number twenty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers natin Pilipinas, abay dapat po nakatutok po kayo sa mga legit na mga account namin mga kalaki ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po. I-search niyo po Red Parunquin na meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers. At meron din po tayo mga kalaki na second account din na Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred, ah, sixteen thousand five hundred followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan po sa messenger mo mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Jueteng, sa abroad. Ako po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo kapag private consultation member ka po sa amin. Sa mga interes-, interesado po na subukan ang mga lucky numbers namin, sumali na po kayo, magpa-member na po kayo sa aming private consultation. Unahan lang po sa slot at bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki sa aming mga lucky numbers po. At syempre po tandaan yung mga kalaki numbers, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at inaalagaan po ng three days bago natin palitan ang mga lucky numbers namin. Okay, tutok na po rito mga kalaki. At ito na po, ibibigay ko na po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers. Pilipinas, ito na ang six forty-two, number twenty-one, number thirty-nine, number twenty-six, number twenty-seven, number eighteen, at number five. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-seven, number fifteen, number thirty-three, number nineteen, number four, at number twenty-eight. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number thirty-seven, number forty-two, number forty-four, number forty-eight, at number eleven. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number ten, number twenty, number thirty-one, number fifty, number forty-nine. Ayan po mga kalaki. At ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Ito na po. Number thirty-one, number thirty-eight, number forty-three, number forty-four, number forty-six, at number twenty-seven. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas onse ng umaga, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Syempre po, ayan, shout out po tayo kay sa mga tropa, tropang matampuhin pero, ano to, tropang matampuhin pero wala stick kung ngumiti. Ah, ano? Okay, basta yun, sa mga tropang matampuhin daw po mga kalaki. <laughs> Hindi ko kasi mabasa yung ano nila. Ayan po mga kalaki, shout out po sa inyo sa tropang matampuhin po ng, ano to, Los Baños, Laguna. Oy, hello po sa inyo sa mga taga Los Baños, Laguna. Siguro mga estudyante to. Hello po, shout out po sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga tindera po dyan po sa may Balintawak Public Market, ng mga fish vendor dyan, ng mga seafoods vendor. Hello po sa inyo, shout out po sa inyo sa pangunguna po ni Ate Maymay. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mananalo tayo mga kalaki. Balintawak saan ba yung Quezon City ba yon? Napanalo ko na yan ilang beses na. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.